Sabi ng investigador, posibleng musician o kaya musikero ang suspect dahil may naiwan itong blank.
Gitara.
Pagkaing madalas hinahakot ng mga langgam.
Asukal.
Magkano ang madalas mapulot na pera sa kalye?
Bente.
Bukod sa school, saan pa pwedeng matuto ang tao?
Sa YouTube.
Sa isang linggo, ilang beses ka naglilinis ng banyo?
Isang beses sa isang linggo.
Let's go, Fifi! Sabi ng investigador, nako, may naiwang uh, blank ang musician, musikero dito sa scene of the crime. So malamang ang naiwan ay isang gitara. Ang sabi ng survey, nice one. Pagkaing madalas hinahakot ng langgam, sabi mo ay asukal. Survey, meron.
Okay, okay.
Magkano madalas mapulot na pera sa kalye? twenty pesos. Ang sabi ng survey, meron din.
Okay.
Bukod sa school, saan pa pwedeng matuto ang tao sa online? Sa YouTube. Ang sabi ng survey, nice one, ninety-four. Sa isang linggo, ilang beses ka naglilinis ng banyo? Once a week. Survey, nice one, half.
Yes! Okay, we got one hundred points. Yay, yay.
That's good. That's great. Great start. Great start. Let's welcome back Ram. Ram, how are you? How are you? All good?
Okay lang po.
Kayang-kaya mo to? May good news ako. Ang iyong utol ay nakakuha ng one hundred two points, meaning ninety-eight na lang. Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Fifi. Give me twenty-five seconds on the clock. Let's go. Sabi ng investigador, posibleng musician o musikero ang suspect dahil may naiwan itong blank sa scene of the crime. Go.
Gitara. Piano.
Pagkaing madalas hinahakot ng langgam.
Biscuit.
Magkano ang madalas mapulot na pera sa kalye?
twenty, twenty pesos. fifty pesos.
Bukod sa school, saan pa pwedeng matuto ang tao?
Sa basketball court.
Sa isang linggo, ilang beses ka naglilinis ng banyo?
Twice a week po.
Let's go, Ram! <laughs> Ah, ito na, ito na, kaya-kaya ito. Sa isang linggo, ilang beses ka naglilinis ng banyo? Sabi mo, two times a week. Ang sabi ng survey. Wow. Ang top answer dito, seven. Every day naglilinis. Bukod sa school, saan pa pwedeng matuto ang tao? Sabi mo sa court. Sa basketball court. Siyempre. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer dito ay church, tapos bahay. Magkano madalas napupulot na pera sa kalye? Sabi mo, fifty pesos. Ang sabi ng survey, wow. Ang top answer, piso. Piso lang, piso, piso. Pagkaing madalas hinahakot ng langgam, sabi mo, biskwit. Ang sabi ng survey.
Wow! Ang top answer, kanin. fifty-four points yun. Sabi ng investigador, posible musician ang suspect dahil may naiwan itong piano. <laughs> Malaki-laki itong iniwan niya. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, nice. Top answer ay gitara. Anyway, Ram, congratulations pa rin. Because Sporting Royalty, kayo po ay nanalo ng one hundred thousand pesos.